So karon di mo kabalo ani. Paano to gawin? Ah, ganito. So ngayon, ilagay natin to. Ah, mag-ano tayo, mag layout tayo ng sa may isda. Nalumping-lumping lagi nila.
Kailangan sa biyahe. Medyo da malikayan.
Hmm.
Sa pag-unsaon ng balot kay pang labay-labay ra na nila.
Okay, so so karon unsa pagpa kuan ni?
Unsa may mga kuan ana oh.
Pagpa-andar ba?
Tuwa battery ilab oh, murag mao nang battery oh. Tuwa oh, kadto oh, battery.
Kani dili battery, battery man ni.
Tara oh. Oh, kuan na. Dapat kitaon nimo daan bago nimo gi butang dira. Basig baliktad lab.
Hindi mo ni.
Basig baliktad gani.
Matagal ako nag kuan, nag-uban-uban doon sa Saudi, ganitong kuan.
Tapos
Tapos on, asa ni on? Ay, Ginoo Maria. Uy, Ginoo. So guys, <laughs>
oh, level na siya. Ay tanduga.
so kailangan itong kuan i-sentro natin. So may adjust tayo dito guys. I
Pwede man imong patasan gud.
ayan, tama na. Yung kuan, level lang to ha, level. Lab. Atong iyang kuan mahulog, mahulog.
Truhon nimo pislit.
Asa ang pisliton?
Ah, man dili mo gipislit.
Ana di kuan diri adjust.